Hello guys, welcome back to our channel. So ngayon pupunta kami ng East End Uptown para bibili ng uh, magkakain namin sa Nas Pakusit. Nada po kupat Nada po sa matrix si Yishu Glorka. Glorka. Nada yata niya si Glorka na kailangan. Nada, yes Glorka. Glorin. Glorka. Tingin kami doon ng chlorine. Chlor... Iya, Chlorin. stay Chlorin. sure. Iya, kahit ako kasi mas kung kaya kasi, kung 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 kung

SM nakatabi ng building kasi. so ngayon i-explore namin itong uh, place na ito so ano yung meron dito na site na sinakita namin may third floor din pala Chip ano itong meron dito sa itaas Chip? parking park, lot Par ah parking lot na no? salamat Chip ha ah parking lot sa amin na wala tamo sa parking lot uh, uh, na uh, Ito lang kasi yung malapit dito sa bahay namin. Sa itong SM Uptown. So, kung doon naman kami sa ibaba, sobrang layo. So, mga 40 minutes 'yung biyahe galing din sa bahay. Oh, Etadla ka kad dito eh. tam na dai so pas matrio. Na? Hello. <laughs> So may nakita kaming pandesal dito ngayon. So data. Uh, This is not it. This is delicious. Huh? This is uh, delicious. Da delicious na. Uh, uh, kakao kakao na chinta. Ah, uh, nito ba? Prosta tam ah uh, muka. Okay. Prosta da. Ah, <coughs> kakao is sure. Damo sa to sa pandesal. pandesal ita Isir, sir oh, pipino 21 visor. tomat tomat, Ah, 2000 2000 2000 ini pit cake sandwich 2000 я, ну, просто... я пробовала в прошлый раз вот это, твой брат угощал. Да, может тогда попробуем. Я не хочу. Чего? Эм, запах. Не очень вкус. Не понравится? Да. Есть, уже такой. А -а -а -а. Попробуй тогда это. Нет, не надо. Нет? Да. Не надо? να βάλε να. Είχε ρομαντικό Να τα σερβ. Κοιτάς το σακοπέδι. Να μπαίγα τα na i-stack yeah. ito sa Eden Cheese post na yeah. Bire, tagdala yeah. sa amin yeah. oh, no. na work oh. ay tala na o margarine 50 pesos yung 200 grams Karin Faya so, uh, Lobimi Milk Strawberry Strawberry Kaya okay, bowl sa Pepsi okay. Bowl sa Pepsi Bowl sa so, okay. Pepsi Bowl sa Pepsi Bowl sa Merong 25 uh, 25 grams So 19 pesos lang so, Kuha ko ng isa so, 19 pesos coffee. Tapoy chai. Coffee, coffee. coffee pa mo mo. Na. Kanya to kakao. Ha? Kakao. Sa kakao. Yes, kakao yes. Na. Tam dal sa na kakao yes. What? Ah, kakao? Na milk. Ito so, yung sampurado Sampurado So may Buyaban o herbal tea So try namin ito May galina May eh, galina may ilig naman din sa tsa Alaska 965 ml 96.50 pesos yung isa Alaska at ito na yung panghuli yung manok bila ko ng zesto para galingin natin uh, kasi doon sa bay pintuan may nagwiwi doon na aso, kailangan namin lagyan ng chlorine kasi kailangan namin ng na tanggalin yung dumi kanina sa aso kaya galina na naka decide na uh, ng chlorine У нас э, по сумме получилось тысячу песен. С тобой уже знаем цены здесь. Да. Поэтому мы больше уже ничего не убирали, пошли наказ. <свят> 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 Yung ha? You Yes, ya, rada Pa iskura, no we got Sa so, side sa so, Pag-uwi kami ng bahay, dito yung ah uh, ah uh, Maxal or dawag yun ng bus station namin. Papuntang San Agustin. Uh, na lang dito malapit sa mall. Hindi na yung maglakad ka uh, malayo. Ito malapit lang. Maraming uh, ang pipili an dito. Naka pwesto na sila dito na side. Uh, well, o sige uh, yeah. so, Ito, ito na. sa masama din sa ganitong price basta marunong ka lang uh, na ito pero kung doon ka sa merkado talaga sigurado dalawa business na mas marami kaysa doon sa mga shopping mall na mga ganito kasi di sa amin lang doon sa market sobrang layo mga almost mga 1 hour yung biyahe kaya dito lang na naka decide sa kasi malapit lang uh, pangmadalian ba ganda <laughs> yung panahon kasi ngayon no hindi katulad mong nakaraan sobrang uh, gabi gabi na lang ulan sa ngayon okay kaya katulad ka walang so pag may sasakyan na ako next month doon ako magpapark sa may kahoy na yan no So, yan yung nirecommend ng nakatira dyan no, sa bahay na yan. Sabi niya, pwede kang magpark dyan pag walang nakauna na nakapark. Pwedeng umaga. So, dito na area naman. ng <coughs> um, motorcycle, may nakapark na dyan. Sa totoo lang din, uh, pwede naman ka makapark dito. Kaso nga lang, minsan kasi dumadating sila pag gabi dito na mga, sa kanila mga parking space pwede ka magpark dyan sabi nung magta basta <laughs> <laughs> lang lang masyadong palagi minsan minsan lang <laughs> goya bano chai herbal tea so kaya na nakita namin dun sa amangat <laughs> chai or tea section coffee section uh, Guyabano so naisip ko na patikim si Galina ng chai wala kasing Guyabano doon sa kanila na pinibenta na chai doon sa Belarus ano kaya ang lasa din ito no? first time makatikim ng Guyabano na chai